No problem. Have a good day. Oh, the plastic ones, you just go through those gates there, and you just scan them on the side.
Titingnan ko pa lang eh. Titingnan ko pa lang, ni-scan na kaagad.
Wala na. Sa baba lang yan. Dati yan, hanggang dyan kami dati may snow yan dyan oh.
Matik. O, doon tayo umakyat oh.
Oh.
Yan, sasakay na tayo ng ano.
Mamaya na kuya.
Ano kasi tayo sa isa?
Kasya yan. Ilan naman tayo?
Gusto ko isa lang ako, isa lang sa isang, sa isang ano lang ako.
Pili yung puta na.
Oo.
Kan, bilisan ba ka?
Let's go, buddy! Ay, nako. Wala pang puntado. Dito sa pinto.
Ayo.
Ah, yan na. Yan na.
Sasara yung pinto.
Video tayo dito.
Sara niyo na.
Oh, sarado mo na.
Hindi, kung saan magsasakay.
Automatic.
Wala na.
Automatic yan.
Automatic pag nakasensor pala dyan, no?
Video, video.
Ah. Oy, live pala si Uncle.
Hindi, video. Uncle!
Grabe ba, uncle?
Uncle!
Video lang to, video. Papakita ko mamaya kay
Uncle!
Ayaw cool?
Ah!
Tara. Dagan na dagana man yung pariso na ko dre.
Oh, lingon ka, lingon ka, bibi.
Lingon ka.
Oh.
Wow!
Oh.
First time ko nakasakay ng cable car, ah.
Ang cool.
Hmm. Di ba kayo umakyat dati?
Gunit isa.
Yung sa Rotorua,
Hindi, hindi, ka- hindi kami umakyat.
Ano?
yung sa Rotorua dati kami.
Ah, hindi pa ako nakaano doon.
Ay, sa ano?
Wala pa ang history dito, oh. Doon, dyan na ano si paring Marvin na doon, sabi na.
Na-slide.
<laughs> Nahulog.
Ay, naka-video, no?
Wala, wala.
Dapat naabot nila hanggang taas, ano?
Hindi pa gaano gaano yung kon ng ano.
Dati dito marami na.
Oh, punong-puno na to dati.
Ano, konti pa snow.
Yeah.
Lalahanin niyo, baka mahulog yung cellphone.
Eh.
Sira.
Ito, ito.
Sira talaga.
Dati yung remote, remote ng ano, nalaglag eh.
Sabi mo kanina ayaw mo dito. Hindi, ang ganda oh. Tingnan mo.
Ganda na.
Hmm.
Mm, ganda ng view. Okay. Happy ka?
30 minutes to eh.
Dito, di pa nag-ice dito masyado, no?
Wala pa.
Hindi pa. Anong dati marami nang nag-skate dito eh.
30 minutes?
Mm. Dito.
30 minutes yung nakalagay doon sa ano eh.
Sa inyo? Wala ata.
Tatlong oras din sa akin eh.
Tapos, ikot tayo doon.
Hindi, mag-stay na tayo doon.
Doon.
Oh, doon na tayo. Bababa na tayo doon.
Ang ang hanggang saan kaya yan?
Doon na tayo bumaba.
Meron namang mga ano dun eh.
Woo!
May, may standbyan dun.
Sabi ko sa inyo eh.
Hmm.
Ah.
Ah!
Ah!
Sabi ko na.
Kanina, iyak ka ng iyak.
Sabi mo kanina, nag-alboroto ka.
Sabi ko sa inyo eh.
Ah, sabi sa inyo eh.
Yeah.
Uh.
Marap ka doon oh.
Doon ka tumingin.
Sabi ko sa inyo eh.
Andun yung view.
Hanggang nababa na.
Hindi ah, umakyat pa lang tayo.
Hindi sa taas. Hindi sa baba.
Dati dito, marami nang nag-iisip dito sa baba.
Oo.
Hmm.
Oh.
Kunti ngayon. Pero ang lamig ano?
Negative nga eh.
Nakaraan, di naman, pinawisan nga.
Paano na kasi noon? Patunaw na noon, nasa peak.
Pinawisan nga ako nung nakaraan eh. Pero ang daming ano, snow.
Nasa peak na na niyang ano.
Pinoy
Nagkakita ka lang ng mga maputi, pinawisan ka na.
Kabunit nga ako din, pawisan-pawisan yung ulo ko eh.
Yan ah.
Um,
Nalugi ako sa dalawa eh. Makikita yung mata ko din eh. Di masyadong nakakas...
Meron dito oh, maliit naman siguro mukha mo.
Di, di masyadong nakakasigway.
Ito, pagka nahulog din pala dito, gulong-gulong na din dyan, ano.
Sira.
Sira pala.
Ah.
Sira ka rin.
Pati sira.
Sisira buhay mo.
Ano kaya yung nag-i-skate dito, no?
Ah, kaya dito.
Malalaglag ba? Lakas ng loob nila, no?
Puro ice naman kasi pagka ano.
Eh, pagka ano na yan, papantay na yan.
Oo.
Oo nga, pero ang layo ng ano, gugulong ka.
Oo.
mabababa na tayo.
Hindi pa
Ah, patay.
Hindi pa anak.
anak, malayo pa.
Papunta pa lang tayo dun sa snow.
Yan yung isa, yung isang kuan, yung nung nasa baba.
Sayang kuryente, walang sakay.
Yung bahay yung. Ah, sarap bahay. Saan ka nakatira? Libre upa naman.
Tagal din siguro ang ginawa din nila to, no?
Napakalamig.
Wow.
Yun oh, may bumaba na, may nag-hike na.
Wow.
Wow.
Malayo din pala. Akala ko hanggang dito lang.
Malayo nga hanggang dun.
Ano pa yun, oh? Yun, oh. Yung bahay na yan.
Yan na yung nakikita.
Yung bahay na yan.
Ilang minuto nga to?
Oo, eh, 5 minutes na to oh, sa akin.
Malayo na tayo.
Ano tong mga to nandito, mga nag ano, nag skateboard din no?
Turbulence.
Mm.
Yun sa baba, oh.
Kahit tatlong heater pa siguro i-on mo pag nag puno ng snow to dito.
Buti walang LTO dito, no?
Wala namang, wala namang heater to eh.
Ayun itong mga bahay.
Ah, wala lang.
Ah.
Pero wala namang mga tao dyan, di ba?
Patunaw na ba yan o pa umpisa pa lang?
Umpisa pa lang.
Paumpisa pa lang ang winter.
Umpisa pa lang.
Balik ka di, balik dito mga
July, katap
July.
August, August.
katapusan ng July or August, yun. Puno.
Patunaw na.
Puno na to dito.
Ayos yung mga tao. oh. Naglakad lang, oh.
Saan?
Ayaw gumastos.
Saan? Saan? Oo nga pala no, yung nag-hike.
Buti pinapayagan niya na. no?
View sa baba.
Hindi, meron yun silang ano, meron silang
Ay, ayun. Ayun, yung mga tao.
Trick.
permiso.
Trail.
Puta, pagka nahulog ka dito, mahihiya ka ng bumangon. Kita mo, ba- puro bato-bato.
Puro bato.
Hindi ka makakabangon, durog ka na eh. Oh, haba oh.
Angas naman ng mga naglalakad.
Ayun yung mga nandun sa baba kanina na sasakyan na yun, yung babae eh. Ayun oh.
Oo, lagi.
Hiker.
Nag-hiking.
Yung mga nakasapatos na kan, yung may spike.
Hmm.
Hmm. Ano, kita mga marka nila, oh.
Oh, parang penguin lang, no?
Dalang tungkod.
Lakas din ng makina nito, yun, oh. Umangat.
May mga bato naman.
Yung malaking magpapahatak doon eh.
Ano yun, nagkumuka naman na yun, oh.
Blower.
Ito eh.
Snow. May nag-ano doon, may naghahagis ng yelo doon sa likod niya.
Ayun, oh.
Malayo na tayo na.
Ah, naghanap sila ng ano, talaba.
Oo.
<laughs> Ang tingin mo, nagkukutkot sila. Naghanap silang talaba. Kinukutkot nila yung yelo.
Naghahunt na.
Hindi niya.
Magkakabit na ng gano'n, team.
Mag-i-skate ka dyan.
Hello, Mami Charmaine.
Hindi naman lahat na pantay dito eh.
Napang kami nagpasyal dito yung snow. Hi daw, sabi ni Mami Charmaine.
Hmm.
Ay, Mami, sabi mo.
Wee! Kanina, iyak-iyak.
Ay,
Buryot.
Oh, abot nga yung ngiti.
one day, nagsakay kami ti kwa gandula.
Ano, ang kuha ng ano, ng pan.
Pang kami dyan, yan ti snow.
Ano.
Kakaunti pa lang yung binubugan niya, ano?
Hi, mag-hi ka kay Mami Chris.
Kukunti pa.
Hi, Mami.
Hi, Mommy.
Mami.
Ooh.
Ito dito, dito napapantay pag may snow eh.
Hmm.
Pero marami pa nag-i-skate ah. Ang unang yan.
Oh, nagngato.
Tapos bigla naputol yung kable, ano.
Bunga nga ng hayop na to.
Gulong. Gulong.
Uy.
Tangina yan.
Ito, ma hindi naman basta-basta yan, oh. Ta kakapal, oh.
And tubig, tubig yung binubuga nito.
ha?
Tubig.
Kalayo.
Hindi ba to?
Tubig, oh.
Matagal din pala.
Moist.
30 minutes nga. Sabi ko sa inyo. Ay, wala.
Ay.
Moist nga yung binubuga.
Owen nga rote.
Tangina, gulat ako sa matatanggal yung kable.
Mapuputol ako pa.
Ito na.
Pero enjoy mo.
Yun, dito na yung ano, pinakamaraming maraming snow.
Ang daming snow. Yan na.
Yay, snow. Hanggang dito may naglalakad, oh. May ano.
Tayo?
Hmm.
Ha? Malayo pa na.
Hindi pa, nandun pa tayo.
Si Snowman yan.
Oh.
Snow.
Hindi, maraming tao dito. Oh. Dito, bababa tayo dito. Oh.
Dito?
Oh.
Pwede bang bumaba dyan?
Hindi.
Ayun oh, ang dami dun sa baba.
Sasakay ka lang, ikot ka lang. <laughs> Bababa nga tayo dyan.
Madami dun sa baba, oh.
Ah! Akala ko eh, hindi na bababa. Yun pala yun.
Eh, kaya pala yung pa- pabalik, wala mo nang sakay,
Oh,
Ah, hi.
ano.
pagpabalik pa, pa slide na lang tayo.
Enjoy daw sabi ni Ninong Paul. Thank you, Ninong. Hello, Ninong. Sabi
Oras na ba?
Alas 10.
Nandito na.
Alas 6 na doon sa Pilipinas.
6 a.m. 4 hours.
Ooh.
Dahil din palang tao na rito.
Dito na yung final destination na, no?
Hmm, huwag mo sabihin final destination. Mabalik tayo sa baba.
We're here.
Yun, naghahawak-hawak ka ng snow, oh, yung mga bata, oh. Hmm.
Alright, okay, I'm gonna make sure.
Tuwan-tuwa.
Hmm.
Kanina, iyak-iyak.
Marami pang nag-hike dito.
Tuwan-tuwa. Kanina, iyak-iyak.
Malayo na tayo.
Wala na, hindi na tayo uwi.
Ah.
Dito na tayo.
Paano yan?
Dito na tayo tira.
Bababa na tayo na.
Snow play. Four feet.
Ah, andito na tayo. Malapit na.
Eh, dito na picture-picture ka. O talagang babalibagan pa ng yel. Putang na. Alam ko na ano mangyayari.
Sabi ko sa'yo, magbabatuhan tayo sa taas eh.
Andito na kami.
Yun si ate mo, oh. Di mo, di nalalamig si ate, oh.
Kaya kami.
Ano
Lalabas na
Yayakapin ko
Lalabas kami.
Pwede na lumabas. Bilisan nyo, baka bumalik kami doon. <laughs> Iwan kami.